Hello po, mga ka-garden. Ayan, andito na naman ako sa aking garden kasi yung saging, may mga saging na hindi namumunga. Ayan siya, oh, wala siyang bunga. So, ang gagawin ko ay tagpasin ko na lang. Puntahan po natin. So, ayan po, yan po ang hindi mga namumunga na latundan kasi ito, maselan, katulad nito, oh. Ayan, tingnan mo kahit dahon, iisa na lang ang dahon niya. So, ang gagawin ko dyan ay tagpasin ko. Tagpasin natin yung ano. Kasi, ayan po, ang mamadaliin natin kasi andyan ang ulan, lakas ng ulan, hangin, di ba? Ayan po siya, kaya pala hindi siya nag-aano, kasi bulok. Bulok yung gitna. Ayan. Bulok na po yung gitna. So, pati ito, tagpasin ko na rin. So, ayan. So, ito, hindi ko alam kung sisibol pa siya kasi bulok na yung ilalim niya. Ayan, bulok. At ito, wala na to kasi meron na siyang ubod, oh. At bulok na rin. Bulok. Hindi na talaga siya. So, wala na siyang pakinabang dyan. Kaya, wala na talaga as in. So, mas maganda sa kanya, tagpasin. At meron pa ako doon sa isa. Bilisan ko na lang kasi, ay, ang ulan andyan na. Ayan. Sobrang lakas ng hangin dito. Sobrang lakas. So, ayan. Yan po, meron din dyan. Ayan, naulan na, nag-start na ang ulan. So, tagpasin ko lang po siya ng pamabilisan. Ayan. So, ayan, ang kanyang ano, pwede pa siya. Pwede pa itong, oh, lumaki. Kasi hindi pa siya ubod, oh. So, antay natin siya umusbong. Kasi yung mga natamaan niya ng natumba at andyan ang ulan. So, Nagsasandali ako dito sa aking backyard para magawa ko na kung ano yung magagawa ko ay magawa ko na. Punta na ako dun. Sobrang lakas ng ulan, oh, at saka hangin. So, may paru-paro. Ayan, so, ang mga saging dito, ang daming puso. Marami na naman puso dito ngayon. So, pero sa ngayon, hindi ko muna siya kukuhanin. At ayan. Papasok na po ako sa bahay. At salamat po sa inyong lahat. Uy, sobrang ano ng hangin, oh. Ayan. Sobra-sobra ang lakas ng hangin. Sana walang matumbang saging, pero duda ako dyan sa isa, oh. Matutumba talaga, pero tingnan ko kung makagawa ako ng pananggalang niya. Yan, oh. Yan. Mukhang matutumba siya. Mukha. Talagang baka mabali yan. Sana. Yan. Sana ano. Ayan, oh. Kasi nakaslanting na. Kaya ang lakas ng hangin. Pag umihip ang hangin ngayon, sobra. Sobra, sobra. Ayan, oh. Ayan. So, salamat po sa inyong lahat. And yan lang po. Kasi magsisilong na po ako. Bye-bye and God bless. Bye!